Kay Guo Huaping, alias Alice Guo, aarestuhin namin kayo at itutuloy, dadalo kayo sa susunod na hearing. Ang patuloy niyong pagtanggi ay, gaya ni din sinabi ni Sen Sherwin kanina, kabastusan, di lang sa Senado, kundi sa bawat Pilipinong sumusunod sa batas at nakikipagsapalaran ng patas.
Nag-aral siya sa parehas kong school, sa Grace Christian High School, for grades one, two, and three. Year two thousand, year two thousand to two thousand three. And uh, nung natatandaan ko, sa school ho namin walang farm ho doon. Puro building ho. Ano.
And, uh, I think this letter of explanation is totally unacceptable. Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against uh, Mayor Guo for her to attend the next hearing.
Kay Guo Huaping, alias Alice Guo, aarestuhin namin kayo at itutuloy, dadalo kayo sa susunod na hearing. Ang patuloy niyong pagtanggi ay, gaya ni din sinabi ni Sen Sherwin kanina, kabastusan, di lang sa Senado, kundi sa bawat Pilipinong sumusunod sa batas at nakikipagsapalaran ng patas.
Cited in contempt si Mayor Guo at iba pang miyembro ng pamilya Guo, pati ang accountant niyang si Nancy Gamo at si Dennis Cunanan, ang dating opisyal ng gobyernong nahatulan sa P D A F scam na naging independent consultant ng mga kumpanya sa likod ng Pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga.
Si Guo Huaping or si Alice Guo hindi lumaki sa farm. Hindi rin siya homeschooled. Nag-aral ho siya. Nag-aral siya sa parehas kong school, sa Grace Christian High School, for grades one, two, and three. Year two thousand to two thousand three. So, hindi siya homeschool ni Rubilin. Sa school ho namin walang farm ho doon. Puro building ho. Ano.
Sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Guo Huaping ay isang tao lamang po. Si Wesley Guo at si Guo Xiang Dian ay isang tao lang.
Ating pagkukumpara ay lumalabas po na iba rin ang larawan nito kaysa doon po sa Sheila Alice, uh, ah, Sheila Guo na sinasabing kapatid.
Dami niya ng kasong sinampa sa kanya. So yung kanyang constitutional rights, uh, self-incrimination, eh, ano na yon, nakataya na doon. Plus pangatlo, marami ng breach of privacy na ng buhay niya na naisa publiko na dapat hindi. So, hingi kami ng tulong sa Supreme Court na ma- ma-excuse siya sa ganyan mga hearings.
Ga.
Sabi din po, eh baka din daw pwedeng payment over time yung arrears dahil nga naloko sila ni Ginoong Dennis Cunanan. Pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si ah, Attorney Harry Roque Hindi po naman niya ako uh, pressure. Kumbaga, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya.
Wala hong senaryo na nambraso siya.
Wala po.
So, si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado.
Maaari pong ganun dahil sa siya po ay uh, nagsabing gusto niyang tulungan, siya ay uh, abogado nga ni Binibining Cassandra Ong.
Hindi po ako naglabi sa illegal na POGO. Dahil yung mga panahon na pinunta ko po, hindi naman po lisensya ang linalakad ko, rescheduling of payment, sa panig po ng isang kumpanya na sineserbisuhan nung kilala kong kumpanya na Whirlwind, na legal nung mga panahon na yon. Ni minsan po, hindi ko naging kliyente nga itong Lucky South, at kung naging kliyente ko po yan, bakit ko itatanggi?
In the meantime, that wala pa namang order ng closure, uh, this early, I can uh, inform everybody that uh, we will not allow any hub uh, existing or, uh, or going to be applied for. We will not approve it anymore because we want to be site-specific and, and uh, building-specific.
Sabi ng abogado ni Guo, hindi nagtatago ang kanyang kliyente.
Mag-usap kami kung okay na yung kanyang kondisyon, eh pagka naman nag-appear siya doon, nagsalita, eh madali naman natin ipalis yung mga warrant na gano'n.
Hiniling ng kampo ni Guo sa Korte Suprema na ipatigil ang pag-iimbita sa alkalde bilang resource person sa Senado.
Sabi niya lahat ng nangyari doon eh. Ano pa bang itatanong sa kanya? Dami niya ng kasong sinampa sa kanya. So yung kanyang constitutional rights, uh, self-incrimination, eh, ano na yon, nakataya na doon. Plus marami ng breach of privacy na ng buhay niya na naisa publiko na dapat hindi.